Hi guys! Welcome sa ating vlog. Kakarating lang namin guys. So, kakarating ko lang din. Kain tayo. Meron binili yung boss ko. Yung lady boss ko, bumili siya ng charang pancit bihon at so yummy guys. Meron din tayo dito. Ano ba to? Ano ba to? Ano tawag nito? Gulay ba siya na sapsoy? And then, meron tayo dito. Ano to? Inihaw na pork belly. And meron din tayo <laughs> guyabano. Let's eat. Ano guys. So, kain tayo. Meron tayong, at higit sa lahat, meron tayong kape. May kape ako sa hapon. Hapon na po ngayon kasi yung boss ko, nagkakape talaga siya, yung boss kong babae, nagkakape talaga siya paghapon, kaya ginawan ko siya ng kape, gumawa na rin ako for me. And init pa siya guys, mausok pa. Sarap. Chicken pala siya, chicken. Yummy. Kunti lang kakainin ko kasi kumain ako kanina sa labas. Init pa kasi. Sarap. Sarap talaga ng ano nila, pansit. Ayun. Mahal ang gulay na carrots. Kaya <laughs> walang carrots.
Ah. Ako na. Tikman natin to. Minute lang ha. Tikman naman natin to guys. Hopia. First time ko itong matikman, kaya gusto ko talaga siyang tikman. Munggo. Guys. Yan, munggo. Masyado malambot yung ano. Ang maganda lang dito, hindi siya ganun katamis. Munggo siya. I don't know kung munggo or kamote. Parang kamote. Okay naman sana guys ang lasa, kaya lang yung mantika. I don't know, parang may nalasahan ako mantika na basta mantika. <laughs> I don't know kung mantika siya. Malambot kasi guys. I think mantika nga siya. At saka, wala akong nalasahang ano. Wala akong nalasahang munggo, kundi para siyang kamote. Wala talaga. Kamote or kalabasa. Talaga, honestly, wala talaga akong nalasahang munggo siya. Yun.
Okay, yung ito masarap. Kung i-rate natin, nasa 9 siya. Ang ano lang, wala kasi siyang carrot. Pero it's okay lang. Masarap siya, malasa siya guys. Ito naman, ano na lasa nito? Ito, good for diabetes kasi hindi siya ganun ka medyo matabang siya guys. Ito talaga yung mga kinakain ng mga may mga diabetes. Ito. Yung timpla niya is hindi siya maalat, hindi siya matabang. Tama lang. Hindi ko malunok-lunok. <laughs> Hindi ko malunok-lunok ito. Hindi ko siya type. Sorry. Ito sana yung i-rate natin, kaya lang hindi pa siya ma-rate natin kasi hilaw pa siya. <laughs> So, that's it guys. See you later. Balik tayo sa punta tayo sa kabila. <clears throat> Hugas na lang muna ako ng plato dito guys. Ay! Hugasan yung kinainan natin para di tayo magsaputan yung boss ko ba. Nakita na rin pala yung ano guys, yung nakita na rin pala yung anong tawag nito ng yung nawawalang wallet ng boss ko. Kasi supposedly guys, may lakad kami no Friday. Kaya hindi kami natuloy kasi nawala yung lisensya ng boss ko na hindi niya alam saan. Yung pala guys, naggrocery siya ng Thursday. Tapos, nalaglag yung kanyang wallet na may lamang license, may lamang mga card na government ba yung mga identification card niya. So, yung senior ID niya nandoon. So, pati yung kasama ang kanyang license. So, hindi kami makaalis-alis ng bahay. Kasi nga, wala siyang lisensya. Tapos, thank you God, kahapon, may tinawagan namin at may nag-surrender ng wallet niya doon sa supermarket kung saan siya nag-grocery. And thank you so much po sa Nakapulot ng kanyang wallet at ilagay nila doon o binigay nila sa customer service ng supermarket, ng South Supermarket. Thank you so much po. Salamat po kasi hindi na po siya mahirapan na pupunta pa para magpa-affidavit kasi nga nawala yung kanyang ano ID ng kanyang lisensya. Kaya yun, salamat po sa nakapulot at nag-surrender ng kanyang wallet. Sana mabasa niya, mapanood niya to. And, ayun na nga. Abang-abang guys, pag ano, makalabas-labas na tayo para makakuha tayo ng mga view. Meron kami akong balak na puntahan. Sana matuloy-tuloy. Sana matuloy nga. Walang aberya. Binaba na pala namin yung aming lamisa guys kasi ang hirap kumain na nakatayo tapos nakaganyan ka kasi yung lamisa hanggang dito. <laughs> Kaya ngayon okay na siya. Back to ano, nakikita niyo kanina nakapagmukbang na ako doon. Di ako makapag-video doon sa kwarto. At sorry po talaga guys, itong video ko na ito is pahabol na lang siya. Kasi hindi po ako makagawa-gawa ng video dahil lagi pong may sumpong yung aking alaga. Meron siyang tantrums. Kung alam niyo lang guys, gaano ba hirap mag-tantrums yung alaga mo special. Sometimes niluloko ko na lang, dinadramahan ko guys. Ganito yung sinasabi ko sa kanya. Yung pagkain natin hindi nauubos. <laughs> Sabi ko sa kanya. Pero yung pasensya ko, kunting-kunti na lang. <laughs> Parang nagdadrama ako sa kanya guys. Tumatahimik siya. Then mamaya may sisigaw na naman. Hindi naman siya sigaw as in sumigaw talaga ng ano. Kaya lang, sigaw pa, ah! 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 Ganyan yung siyang ano niya guys, na para bang, may ang ano kasi pag ganun, meron siyang gusto na <laughs> hindi niya masabi, hindi niya din alam. Kaya ganun yung reactions niya. Kaya lahat na siguro, Diyos, kung alam niyo lang guys, kahapon parang akong nahihilo sa boses niya. Kaingay-ingay. Hindi naman tayo pwedeng mag-ano, hindi po ako makapag-live, lahat sa ibang racket natin, sa ibang apps, hindi ako nakagawa, wala akong nagawa guys. Promise. Kasi nga, alas 11 na, wala na eh. Hindi na ako nakapupo. Kasi nga, 11 na. Alanganin na sa oras, natulog siya, alas 11 na ng gabi, kaya hindi na ako nakapag-live. Sayang tuloy yung aking racket. <laughs> Ganun, no? Ayun.
Ayan na naman. Sumisigaw na naman siya. Ay, hindi pala. Sasakyan pala yun. Ayun na nga, sumigaw na guys. So, yan lang muna guys. Thank you for watching. God bless everyone. Bye.